Magandang araw sa inyong lahat. Sa isang maliit na baryo sa tabing dagat, nakatira si Lira, isang dalagang kilala sa kanyang kakaibang tinig. Tuwing dapit hapon, makikita siya sa pampang, nakaupo sa malaking bato, umaawit habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Ang kanyang tinig tila isang dasal nakakapanatag ng puso na nakapagpapahinto ng oras. Doon siya unang nasilayan ni Rafael, isang mangingisdang tahimik at masipag. Sa bawat huli niyang ibinababa sa pampang, palihim niyang pinagmamasdan si Lira. At sa bawat awit nito, tila ba unti-unting nabubuo sa kanyang puso ang isang damdaming hindi na niya kayang itago. Maganda ang boses mo, Lira. Para bang kahit ang dagat ay tumatahimik kapag kumakanta ka. Hindi naman, baka ikaw lang ang nakaririnig. Mula sa simpleng batian, nabuo ang isang pagkakaibigan. Magkasama silang naglalakad sa pampang, nagkukwentuhan ng kanilang mga pangarap. Si Lira, nangangarap na maging guro balang araw. At si Rafael nangangarap ng sariling bangka upang hindi na manghiram sa iba. Sa bawat pag-uusap, lalo silang napalapit sa isa't isa. Dumating ang pista sa baryo. Ang buong plaza ay puno ng liwanag, tawanan at musika. Ngunit sa gitna ng kasayahan, tahimik lamang si Rafael, kinakabahan, pinagmamasdan si Lira mula sa malayo. Paano kung hindi niya ako mahal? Paano kung mawala siya sa akin? Ngunit hindi niya namalayang lumapit na si Lira. Bakit ganyan ang mukha mo? Parang may iniisip na mabigat. Lira, simula nang makilala kita, nagbago ang lahat. Hindi ko na kayang itago pa. Mahal kita. Rafael, matagal ko nang hinihintay marinig iyan. Mahal din kita. At doon, sa ilalim ng mga bituin at parol ng baryo, unang nagtagpo ang kanilang mga labi. Lumipas ang mga buwan, naging mas matatag ang kanilang pag-ibig. Madalas silang mag-usap tungkol sa hinaharap. Balang araw, Lira, magtatayo tayo ng maliit na kubo rito sa tabi ng dagat. Araw-araw kitang gigisingin sa halik at sa huni ng mga ibon. At ako naman, aawitan ka tuwing gabi bago ka matulog. At kapag dumating ang mga anak natin, tuturuan ko silang umawit. Ikaw naman, tuturuan mo silang mangisda. Magkasama nilang binuo ang kanilang mga pangarap, maliit ngunit puno ng pag-ibig. Ngunit dumating ang unos. Isang gabi habang si Rafael ay nasa dagat, sumiklab ang malakas na bagyo. Lumakas ang alon, nagngitngit ang kalangitan. Sa dalampasigan, si Lira ay nag-aalala, hawak-hawak ang isang lampara, nakatingin sa malawak na dagat. Rafael, bumalik ka na, pakiusap. Ngunit walang bangka ang lumitaw. Hanggang sa isang mangingisda ang sumigaw, Si Rafael, natagpuan namin, buhay pa siya na pero sugatan. Mabilis na lumapit si Lira. Doon nakita niyang nakahiga si Rafael, basang-basa, nanginginig at halos wala ng hininga. Rafael, lumaban ka, hindi pa tapos ang pangarap natin, hindi mo ako pwedeng iwan. Lira, patawad, hindi ko kayang tuparin lahat. Pero tandaan mo, ikaw ang lahat ng dahilan kung bakit ako lumaban hanggang ngayon. Hindi ko kailangan ng pangako, Rafael. Ikaw lang ang kailangan ko. Huwag mo akong iwan.
"Lira, bukas na lang kita mamahalin." At sa mga salitang iyon, tuluyan nang pumikit si Rafael. Lumipas ang mga taon, ngunit nanatili si Lira sa pampang. Madalas pa rin siyang umaawit sa paglubog ng araw katulad ng dati. Ngunit ngayon, bawat nota ng kanyang kanta ay may halong sakit at pangungulila. Minsan habang kumakanta siya, dumampi ang simoy ng hangin sa kanyang pisngi. At sa mga bulong ng alon, tila naririnig niya ang tinig ni Rafael. "Lira, hindi natapos ang ating pangarap. Doon sa kabilang buhay, ipagpapatuloy natin ito." Napapikit si Lira at habang dumadaloy ang kanyang mga luha, nagpatuloy siyang umawit. Sapagkat sa bawat kanta, buhay na buhay pa rin si Rafael, ang kanyang unang pag-ibig, ang kanyang huling alaala. At iyon ang kwento nina Lira at Rafael. Isang pag-ibig na hindi natapos dito sa mundo, kundi ipinagpatuloy sa kabilang buhay.